Hello, good morning. Nandito pa ang Bini ng Katiel. Thank you. Salamat. Hello again, good afternoon po sa inyong lahat. I-flex ko lang po din ulit po yung sponsor po sa akin sa aking FB. Isa sa top fan ko sa FB. May pinadala niya po ako ng damit. Kagabi ko ito natanggap ng mga exactly 8 p.m. Pinas time. Kagabi lang po. Totally po is na, ang saya ko po is ang ganda talaga ng kulay. Ang ganda talaga ng kulay, mga kaseswang. Then, ang ganda ng kulay, oh. Tamang-tama sa akin. Tingnan niyo to. Ang ganda. Ang size po nito is ano, large. Large po ta siya sa akin, mga kaseswang. Ang ganda ng bench. Thank you so much po sa nag-sponsor po sa akin itong damit na ito. Thank you so much po, Madam Rose. Thank you so much po, Madam Rose. Thank you. Ngayong umaga, mga kaseswang, nagluto tayo ng ulam ni Mamita na kalabasa with matching bangus. Dalawang pirasong bangus, oh. Yung sahog natin, talbos ng kalabasa at kamote tops. Tapos yung ating kanin is naka-ready na siya sa pagsaing, oh. Naka-ready na siya. Kasi malapit na maluto yung ating ulam na kalabasa with bangus. Oh. Hello po sa inyong lahat, mga kaseswang. Ngayong hapon po is mag-flex na pa ko sa inyo sa Bakuran or sa paligid ng aking mansion. Then, before ako magpakita sa aking inano na sa pag ano ng lupa sa paligid ng aking mansion, after ako magpakita ng ano ng aking ginawa. Ngayong hapon, ito pala yung linabhan ko na kumot. At ito, at isang tuwalya, at yung isang kumot yan, oh, yan. Kumbaga is, apat lahat yung aking linabhan ngayong umaga na inihian ni Mamita. Kasi po si Mamita po is may sakit. Ngayong hapon, yan po yung ano na lupa na idamuno. Kumbaga is aking ginawang abono. Yan hanggang doon. Pero ito po is konti pa lang yan. Hindi pa po yan totally mataas. Meron pang ano yan, mga isang dangaw pa na kailangan kong ipatong pa dyan na lupa. Ngayong hapon, tour ko na kayo. Diyan po is malinis na malinis na po talaga. Malinis na malinis na. Pero meron pa ano dyan. May ano yan, plastic or anong tawag dito sa Tagalog, yung pagkainan ng aso ko yan. At saka yan, oh, mayroon yan. Kumbaga is fuel pala siya, fuel. Yan po yung pakainan ko ng aso. Tapos, as in talaga malinis na yung aking playground or aking bakuran. Ngayon, kahit mainit, labas tayo. Dito ko si Mother palagi pinapakain dito. So si Mother doon sa loob, ayaw ko lang ipakita kasi doon sa kabila. Doon kasi kapatid ko, ayaw kasi ng kapatid ko na ano, makisabay sa aking vlog. Tapos dyan, ito po yung andyan, dito pa ako nagbungkal ng lupa. Dito ako, ginawa ko siyang ano, kumbaga ito is, ito kumbaga yung nakita ko dyan. Dito ko, kumbaga is kung malapit ng amihan, dito dumadaloy yung tubig hanggang doon sa likod. Tapos dito, mga kaseswang, hindi ko na dito ano, niwalisan kasi may ano dito, may okra ng tanim. May okra na siya. Dito na area, may alugbati na dito, may alugbati. Tapos Diyan yan sana na bulaklak is patayin ko sana yan. Pero pag may time ako talaga, patayin ko din yan para ano, maganda tingnan. Pero para sa akin, hindi ko na sana patayin kasi maganda naman tingnan yung kanyang kulay. Tapos doon, mayroon ano dyan damo, pero may mga ano pa dyan, may mga kamuti. Pero malapit ko na din yan linisan para hindi masyado maano ng damo kasi may konting damo. Tapos dito, ito pala yung sinasabi ko na anuhin ko din yan, patayin ko din yan. Pero pag ano, pag kaya ng ating katawan na maano natin siyang patayin, patayin natin yan para maganda na tingnan, para wala nang ano, wala nang makapal na bulaklak sa tabi ng ating bahay. Tapos dito, may mga ano na yan dito mga kasiswang, may mga okra at kalabasa at papaya, may tanim na dyan. Dito, may ano na yan, may kangkong na yan, kangkong. Hanggang doon, may mga tanim na doon, oh. Nakita niyo yan, is ano na yan, maano na yan, medyo mataba na yung mga kangkong at kamuti at alugbati. Tapos yung aming mangga, namulaklak ulit yung aming mangga. Yan lang po yung aking i-flex ko sa inyo ngayong hapon. Namunga na kasi yung mangga namin mga kaseswang. Namunga na siya. Ulit namulaklak ulit yung aking mangga. Yan, maraming bulaklak. So, ang taba na ng ano, ng talbos ng kamuti, alugbati at Chinese kangkong. Mas lalo na yung aking saging. Malapit na mamunga yung aking saging mga kaseswang. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you. Keep watching.